Morning, good morning everyone. Uh, <clears throat> uh, lalaot na naman si Hunter nyo. Araw-araw na lumalaot para lang makapa may makita uh, kita tayo makaipon kung sakaling kakaroon ng blessing ngayong araw. Sana araw-araw may blessing, lahat tayo blessingan ni Lord. Uh, siya pala, maraming maraming salamat muli. Kundi kayo mga subscriber at viewers, kayo ang dahilan kung bakit nakamit natin yung Google Ads ko. Kayo ang <clears throat> kundi kayo wala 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 yung Google Ads ko. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Tulad ng kagabi na sinabi ko, hindi mababayaran pasasalamat.
Eh, lumalapit pa. Eh, natamba ka naman ng pana. Sabi ko sasakay na sa bangka.
Wow.
Wow! Talagang tribal eh. Hunter, pasensya na kayo kung hindi ko nabibideo ang pagpana ko. Dahil sobrang labo. Dapat talaga maging alerto si Hunter dahil kung ano ang isda mo nasa loob nito eh. Nasa gitna ako ng putikan, Hunter, sa malalim na parte. Kaya hindi ko na nabibideo. Pinapatamaan ko na dahil sa sobrang labo. Biglang lumalapit ang mga isdang ganito. Kaya mahirap. Pasensya na kayo mga kanter. Watch na lang kayo.
Nag-iisa na lang ako rito, Kanter. Umalis na yung kumukuha ng mga dilis, kaya ako lang natira rito.
Wow.
Pagtsatsagaan ko na lang, Kanter, yung labo. Watch na lang kayo mga Kanter kung ano man ang mahuhuli ko. Ay, pwede sana malabo, Kanter. Baka makakarami tayo. Pero okay na yan kung may agad may kung anong bibigay ni Lord sa atin. Lumapit ka, tayo kasama mo, naghihintay, hinahanap ka, malungkot na siya. Yan. Oh, huli. Dito ka lang pala. Ayos. Hinahanap talaga talaga ng kasama mo.
Wow.
Medyo malabo. Kaya lumalapit kayo na hindi ko alam, ha. Maghintay kayo paglilinaw na ang mata ko. Sulpot-sulpot ang pagdating nila, mga kanter. Dapat alerto talaga ako. Ah, sa pagpara ng mga tribale, kanter, bigla ng pagdating nila yan. Kaya dapat huwag kang titigil sisid ang sisid, tiyaga sa pagsisisid para makajackpot ka.
Yan, lumapit ka para sasama ka sa Maynila. Dali. Unang sisid. Okay, punuin mo yung steel box natin. Punuin mo.
Malabo, Hunter. Sayang. Mayroon sana pero inaamoy-amoy niya lang ako, hindi ko siya nakikita lumapit. Talakitok. Subukan ko uli. Baka magpaamoy na naman. Hindi na bumalik. Ako'y yung iniwan. Pupunta tayo dito sa kabilang spot. Baka nandito na siya naghihintay. Wala sila, Kanter. Wala dito sa pangalawang spot. Baka kumakain pa. Hintay-hintay natin. Pag <clears throat> tapos na silang kumain, baka pupunta sila rito. Lunggaan nila rito, Kanter. Kanter, wala akong makitang mamana. Laladlad na lang natin muna itong lambat. Baka makakuha tayo ng sari-saring isda. Lambat na sira-sira. Subukan lang natin habang gagawin nating pabigat ng bangka para hindi makaalis yung bangka. <clears throat> Iwan ko ito mamaya. Kunin ko na lang mamaya, Kanter. Watch na lang kayo sa pag ano, hila ko mamaya kung, kung makukuha niya. Sana mapuno yung sira-sirang lambat. Sirang sira, masabit yung mga pinggan, mga kanter.
Watch na lang kayo kan. Ito, dalawa natin dito sa pagkatali natin. Okay. Na lang mamaya paghilahin natin, pag-uwi tayo siguro. Lipat ako ng spot na pagpapanaan ko. Watch na lang kayo, Hunter.
Kanter, ah, nakauwi na tayo. Tanghali na. Ito lang yung nahuli ni Kanter nyo. <clears throat> Salamat sa Lord. At may, kahit na papaano, kahit malabo, may blessing pa rin. Mga tribalic hunter. Sariwang sariwa pa oh, mga kanter. Kahuhuli lang talaga. Yan. Ito yung nahuling maliliit, yung lambat hunter. Pero <clears throat> hindi ko na binidyo dahil kakaunti rin kanter. Sayang kung malinaw sana, lumalabas sila. Marami sanang talag mga tribalic hunter. Eh kaso malabo. <clears throat> Kusa na lang silang lumalapit. Kaya kung minsan hindi ko na binibidyo dahil kung hawak ko yung video, GoPro, biglaan pagdating nila, hindi ko na mamalayan dumarating. Pero maraming maraming salamat na rin sa Panginoon sa blessing. At maraming maraming salamat din sa mga suporta at walang sawang sumusubaybay kay Kanter nyo. Uh, thank you so much muli. Uh, sa next episode na naman siguro. Uh, ingat tayo paragi. Lahat tayo. Uh, saan man panig ng mundo, sana mag-ingat at ipadama lahat ang pagmamahal sa bawat isa.